Ang sagot ng agency, nag-iinarte lamang ikaw. At malamang na homesick ka lang. God damn. Naghingalo na yung tao, pagbibintangan mo nag-iinarte, anong klaseng nilalang kayo?
Halos sumabog sa galit at gusto magmura si Senador Raffy Tulfo sa naganap na hearing ng Committee on Migrants Workers. Tuluyan niya nang pinasuspende o pinasara ang agency dahil sa kapabayaan nito sa isa nating kababayan na O F W na humihingi ng tulong sa kanila. Buhay pa daw sana ang ating kababayan. Up.
Matagal na siyang humihingi ng tulong sa Foreign Recruitment Agency dahil laging naninikip ang kanyang dibdib at nahirapang huminga. Ang sagot ng agency, nasaan yung agency nito? Pakitaas ang kamay. Parang gusto ko magmura eh. Ang sagot ng agency, nag-iinarte lamang ikaw. Nag-iinarte lamang. At malamang na homesick ka lang. God damn. Naghingalo na yung tao, pagbibintangan mo nag-iinarte lang, at dahil na homesick, anong klaseng nilalang kayo? Sa halip na kaawaan, mataranta, puntahan, ang taong humingi ng tulong, pagsasabihan niyo pa na masakit na pananalita na nag-iinarte. Sa ibang bansa, naging pabaya na siya kasi kumita na siya eh. Di ba? Nakinabang na siya sa salapi. And then after that, tatalikod na siya. And then, they don't care anymore. And that has to stop. Paulit-ulit na lang. Wala pa akong nakitang agency o narinig na isang agency na nakulong dahil sa kapabayaan. And I promise you, under my watch, may papasa yung batas na yan at meron akong gustong makulong at masampulan. At yan ay isang malaking kasiyahan para sa akin.